Ito raw ang dahilan kung bakit sasali muli si LeBron James sa Team U S A ngayong twenty twenty-four Olympics ayon kay Stephen A. Galit na galit pa nga mga idol at may utos pa kay L B J. Pero bago yan, atin munang pag-usapan, sulyapan muna ang team ng Golden State Warriors dahil mukhang may nalik na dalawang bagong player na sasali nga sa kanila kahit wala pang official report. Well mga idol, nung nakaraan ay ibinalita nga daw na patuloy ang Warriors sa pag-workout nga daw ng mga veteran free agents. At si Bazemore, si J T A, Dewayne Dedmon, Will Barton, Jaylen Nowell, Stanley Johnson at Derrick Favors nga daw ang mga players na kanilang i-workout at susubukan kung sino ang pwedeng maidagdag sa kanilang team. Pero hindi pa man nababalita officially ang mga players na kukunin ng Warriors ay mukhang nakapili na sila mga idol ng dalawang player na kukunin nila out of the seven players na kanilang winner out. Dahil sa latest story nga ni Moses Moody ay accidentally atang nalik niya ang mga players na sasali sa Golden State by next season. Dahil nasa loob siya ng locker room mga idol, kita tuloy ang mga locker ng mga player kung saan nandyan itong si Juan Toscano Anderson, kitang kita mga idol. At sa dulong-dulo naman ay itong si Kent Bazemore. And well, paano nating nalaman na yan ay latest? Well, nandyan ang rookie nila na si Brandon Podziemski at pati na rin ang kanilang bagong player na si Cory Joseph. So for sure yan mga idol, yan ay latest. So mukha nga raw na may player na nanapili ang Golden State Warriors ayon sa mga Warriors fans. At yan ay ang kanilang mga former player na tumulong nga sa kanila. Itong si Juan Toscano Anderson, Kent Bazemore. At ngayon nga ay atin ang pag-usapan itong mga nasabi ni Stephen A. Smith na dahilan daw mga idol kung bakit sasali itong si LeBron James muli sa Team U S A. Sa kanya kasing show mga idol ay napag-usapan niya nga ang naging pagkatalo ng Team U S A sa bronze medal laban nga sa Canada sa pangunguna ni Dillon Brooks na umiscore nga ng thirty-nine points. And then matapos niyan ay pinag-usapan niya ng mga idol ang pagsali ni LeBron James sa Team U S A na it's a beautiful thing nga daw. Yun daw talaga ang kailangan ng Team U S A na itong si LeBron James ay sumali. And then kinaptionan pa nga ni Stephen A. Smith ang video na ito mga idol, LeBron James is coming for Dillon Brooks. Yan mga idol ang nakikita ngang dahilan neto ni Stephen A. Smith kung bakit itong si LeBron ay muling makikiparte sa national team ng Amerika. He is coming for Dillon Brooks daw. Maghihiganti nga daw itong si LeBron James matapos ng ginawa ni Brooks sa Team U S A sa bronze medal game. Pero mga idol, I don't think yan ang primary reason or ang sole reason ni LeBron James kung bakit siya sasali sa Team U S A.
Yes, maybe nainis din siya nung natalo nila Dillon Brooks ng Team Canada ang Team U S A, kaya't ayun, mas lalo siyang na-motivate na sumali muli sa Team U S A, representa ang kanyang bansa. Pero I think the main reason mga idol, ang main driving force ni LeBron James kaya't sinabi niya na sasali siya muli sa twenty twenty-four Olympics for Team U S A ay baka kasi ito na ang last chance niya na sumali at irepresenta ang bansang U S A sa Olympics. Dahil ang next year mga idol ay twenty twenty-eight na at hindi natin sigurado kung LeBron James is still playing or baka retirado na siya noon. Diba't netong nakaraang season lamang ay nagpayag na nga siya na pinag-iisipan niya na daw ang retirement. And yan nga mga idol, I think is the biggest reason kung bakit gustong muling sumali ni LeBron James sa Team U S A. Or maybe tama talaga si Stephen A. Smith na gustong gumanti ni LeBron James kay Dillon Brooks matapos nga ng paglalaglag niya at ng Team Canada sa Team U S A sa bronze game. Nagutos pa nga kay LeBron James at sa Team U S A na kanila nga daw ipakita muli kung sino nga daw talaga ang bansang U S A pagdating sa basketball. Anyways mga idol, anong komento nyo dito? Anong opinion nyo? Ilatag nyo lamang yan sa ating comment section.